Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.
What's up? Good morning, Gar. Nandito tayo sa Union Lancaster. Punta tayo kay Kuya Olivers Gotohan. As usual, kami palang dalawa ang Hayo P H nandito. Yung ibang mga Hayo P H wala pa.
Yung mga ibang hayop, nasa Masinloc. Ay, nasa ano, Bolinao.
Nasa Bolinao yung ibang Hayo P H.
Sa Bolinao mga hayop. <laughs>
So, ayan. Samahan nyo kami. Pupunta kami kay Kuya Olivers Gotohan.
Kain, kakain.
Kakain tayo, kakain. Subukan natin.
Tapos, ligo.
Kasi maghanap tayo ng liguan.
<laughs>
Yo! Good luck! Ingat sa lahat ng babiyahe. Galing kami Lancaster, Bucandala, labas ng Monterey at Amadeo.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo.
Pagdating ng Amadeo, dumiretso na kami ng Tagaytay, baba ng Sungay, papunta ng Tanauan, Batangas.
Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas?
Isa sa pinaka-convenient na daraanan kung galing kayo ng Manila or Cavite, bukod sa wala masyadong kasabay sa daan, wala rin masyadong stoplight na nadadaanan.
Oh, saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang pagkakta. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha.
Bago ka makadating sa may Tanauan, merong isang uh, shortcut dyan, which is yan sa pakaliwa na yan, at ang landmark is yung Flix Fuel doon sa kanan. Medyo napasarap lang yung takbuhan ng tropa, kaya yung iba nagdiretso, ang, kami naman nagantay sa kanila.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
Isa sa iconic na landmark dito sa Quezon ay ang arko na to. Kaya hindi pwedeng hindi tayo huminto at magpicture kaunting stretch para naman buhay nating dugo at ating kalamnan dahil medyo malayo pa ang ating pinanggalingan at malapit-lapit na tayo kay Kuya Olivers Gotohan. Tunay ngang dinarayo ang Olivers Gotohan. Kita nyo naman, ito ay ganap ng alas siyete ng umaga, ay mula sa Cavite ng alas tres ng umaga. At ito ang sitwasyon pag ganitong oras kayo dumating. Ayan, walang tulog, pero masaya pa rin syempre dahil masasaya ang mga kasama at ang kulitan ang hindi mababayaran. Ayan si Gar, nakapula. Kita mo naman ang lakad ni Gar. Lakad N B A yan. Yung isa dyan ay P B A, hindi ko lang makita kung nasaan. Pero ayan, medyo mahaba ang pila at kukuha tayo ng number para tayo nasusunod ang umarangkada. Ah, sa parking naman dito, wala namang problema. Mahirap lang siguro pag umulan kasi nakita nyo naman, ah, hindi siya sementado ang daan.
Umaga. Gandang umaga. Dinayo ka pa namin.
Nasa kayo, sir?
Layo pa kuya. Tanza, Cavite.
Cavite, Tanza.
No. Ayan ang Kuya Oliver. Oh. Aga, mukhang nakagutom talaga Kuya Oliver. Ah.
Bukas na ng diet ang ating Kuya Oliver.
Solid.
Ayan, laki oh.
Uy, bawal ata dyan. Pwede yan.
At ito na nga in order natin, Gar, two hundred fifty at isang bat and balls. Ayan na.
Grabe, sarap. Hindi pala biro to, Gar. Hindi biro, Gar. Masasabi mo, Gar?
Sayang ang tataw.
<laughs> Grabe, Gar. Parang nanginginig yung kamay namin, Gar. Dudong, Gar.
Salt.
Pero mas solid to kaysa sa kay, ano, Diwata.
Wala ba nung ano, nabibili na?
Ito kasi malayo lang pero masarap. Malayo lang talaga. Ilang oras ang biyahe natin? Dalawang oras pag mula ka ng Cavite. Kung galing kang Manila, siguro mga apat na oras. At saka puro kami hinto.
Saka puro mali.
Pero kung mga boss Iron Man, pero kung mga boss Iron Man yung mga tumatakbo, ay, mga angkas to mga to, boss Iron Man mangyari dito.
Tutok mo yung si puro mali. Tutok mo, tutok mo yung puro mali. Yan. Yan, puro mali.
Ay kaso wala, eh, may mga angkas eh. After namin kumain kay Kuya Olivers Gotohan, ito may nadaanan kaming mga rabbit na binebenta. Uh, siguro kung mahilig kayo kumain ng rabbit or mahilig kayo mag-alaga ng rabbit, ayan, dito lang yan, malapit lang din kay Kuya Olivers. At saka hindi ko na maalala kung magkano presyo nito pero mura lang to eh. After natin kumain, naisip namin maghanap ng dagat dahil malapit naman na tayo sa mga sikat na destination dito sa Batangas. At naisip namin pumunta ng Lobo. Let's go!
Alam niyo to? Yes, it's from Glock nine.
Mic check, yo. Yo, yo. Okay, sa mga nakakaalam ng panganta, pwede niyo po kami sabayan, guys, sa chorus. Hey! Di ko alam kung bakit, puro na lang pasakit. Mic check, mic check, yo. Nauna ba yung mic? Hey! Infanta, sabay-sabay! Come on, everybody sing!
One, two, three.
Kayo,
Kayo po na naka,
yo kayo po na nakaupo.
kayo naman tumayo.
Yo! Tumayo, tumayo, bring it down, yo.
At baka matana, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Yo, come on. Mic check, yo. May sasabihin ako. Mic check. Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Taas ng pader, pinapaligiran ng kapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na lang, bulong ng bulong. Wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan na walang butas ng mubo. Mga plato at kutsara na hindi kilala. Ang totoong at ang kanin na si puti na gatas na nasa kahon. Kahit na hindi Pasko sa lamesa may hamon. Ang sarap siguro maniran sa bahay na ganyan. Sabi pa nila, tumurin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan. May pagkakataon ay pinag-aagawan. Kaya Man, di niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang sa ay aking halikan.
Everybody say! Po na nakaupo, subukan nyo naman
Sabay-sabay. Tumayo, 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 yo, yo,
at baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay.
yo.
At nakatagpo nga kami ng magandang spot at tingin namin medyo mura naman at madali naman kausap ng mga tao dito. Ayan, nakikita nyo maraming transient at saka marami ding mga sipuntahang mga turista dito. Marami nakamotor, maraming nakavan at higit sa lahat friendly yung kanilang price pagdating sa kanilang mga ayan, kubo. At napapansin namin uh, lahat punuan. So ito lang yung parang may available na isang table kaya sinamantala na namin. Hindi ko lang sure kung anong pangalan ng resort na to pero ang alam ko si Tita ang may-ari. Ayan. As you can see, napaka-blue ng water. At pagkatapos ng ating mahabang rides, kainan kay Kuya Olivers, Gotohan, deserve naman siguro natin ang magandang sunset na to guys bago tayo umuwi dahil hindi naman kami overnight dito, uwian lang din kami. Let's go!
Kang masyadong halata, bato, bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit.
Sing it! Bato-bato sa langit, huwag kang masyadong halata.
Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong
Yeah. Bato-bato sa langit, yo. Masyadong halata, ta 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 ta.
na wag na wag na wag, huwag kang masyadong halata.
Huwag kang masyadong halata, ta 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 ta.
Hey, huwag kang masyadong halata,
Huwag kang masyadong halata, ta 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 ta. Huwag kang masyadong halata.
huwag kang masyadong halata.
May sasabihin lang ako, mic check, yo, yo, yo. Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga ego at kano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko'y ilang tumbok sa aking dila na hindi na nagpabago ng tunog. Hinasa ng panahon, kasabay ng beat pati estilo ay dinilapat ang mga letrang sintigas ng eskudero at ilang kwentong barbero ang aking natanggap. Hamas sa pawa ng pangalan ko'y kay hirap at tanggap. Ako yung bata na gustong gustong gawing bataan. Ang veterano na turing ang utak ay walang laman. Magkukompose ng English rap na ang buti rin mapapos sa papanggap na Inglesero, mga bobo mag-pronounce Fully text. Pero ang rhyming ay na-discorrect, hindi matay ang pag-arte. Sa amin direct, wala kang karangalan. Para sa akin magyabang, isa ka lang na tagahanga na gusto sa akin mag-abang. You break it down, yeah.
Thank you so much!
Maraming salamat.